hindi dismayado kundi galit ang Pangulo. Mga promotor ng maanumaliyang flood control projects pananagutin. Iyan ang madii na utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. habang patuloy sa pag-inspeksyon at pag-iimbestiga sa mga questionabling flood control projects sa Bulacan. Labis ang pagkadismaya ng Pangulo dahil bukod sa bayad na ang mga ito ay dapat na napatay yung concrete river wall sa Baliwag, Bulacan, ay napag-alamang hindi man lang ito nasimulan. Mahigit 2,000 na reklamo na ang natanggap ni Pangulong Marcos Jr. mula sa sumbong sa Pangulo website simula nang i-launch ito noong nakaraang linggo. Layunin ng sumbong sa Pangulo website na hikayatin ang taong bayan na magsumbong sa pamahalaan tungkol sa mga irregular flood control projects sa bansa. Ilan sa mga reklamong ito ay personal na binisita ni Pangulong Marcos Jr. bilang bahagi ng hakbang na usigin ang mga nasa likod ng mga maanumalyang proyekto. Umabot sa 55 million pesos ang halaga ng concrete river wall project na inaasang matatapos sana ngayong Oktubre. Batay sa inspeksyon ng Pangulo, sa pabilang lang natapos ang nasabing proyekto at may mga ulat pang balak na pagtakpan ang anumalyang ito. Nagbigay naman ng utos ang Pangulo sa DPWH sa kabila ng mga madis na nading-discovering irregularidad. Ibigay ang buong listahan ng mga flood control projects para wala ng nakakalusot na ganitong mga proyekto. I-blacklist na rin ang mga mapang-abusong kontratista na bukod sa palpak ang trabaho ay maaaring sangkot sa mga illegal na gawain. Nagbabala din ang Pangulo sa lahat ng sangkot sa mga ghost flood control projects, lalo na iyong mga nasa gobyerno. Uusigin kayo ng batas. Pinakakasuhan ng Pangulo ang sino mang mapapatunayang may sala at kabilang sa kuntsabahang ito. Dito naman tayo sa Baliwag dahil mayroong report na ligay sa atin na dumating dun sa website na Ah, uh, itong kontrata para sa isang 55 million cost for the construction of reinforced concrete river walls at 4 Barangay Piel, Baliwag, Tulacan. Lahat itong, lahat itong project na ito, ghost project. Next. I'm getting very angry. It's what's happening here? That... Is, walang ginawa, <coughs> kahit isang, wala. Kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Apo. Wala kang makita, puntaan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.